For today's video, dahil nga pumunta kami ng Maynila noong nakaraang linggo, kami nga pala ay bumisita na rin dito sa Jones Bridge. At dahil nga nag-trending ito ngayon, ay agad namin ito pinuntahan at agad kami nag-food trip dito. Kami nga pala ay bigla lang rin napunta dito. At dahil nga napapanood namin ito sa mga vlog, ay agad namin itong pinuntahan.
Okay.
Dito pa nga lang sa bungad nito, ay napakarami mo na mabibiling street food. Kaya naman itong punta namin na ito, ay paniguradong food trip kami dito.
Sana all.
Ang kinikwento nga pala sa akin ng daddy ko, wala pa daw ito dati. Ay ito daw Jones Bridge na ito, ay medyo kinakatakutan din daanan. Nung hindi pa nga daw ito pasyalan, medyo madilim dito at hindi ka makakakita ng mga ganyang ilaw. Pero dahil nga dinevelop siya at ginawang pasyalan, gumanda ito at lumiwanag. Kaya sobrang dami nang napasyal dito. Sadya nga pala pinaganda at pinalinis ito. Para naman ng mga batang Maynila ay may mapasyalan sila para hindi na sila dumayo sa malalayong lugar. Ngayon na nga lang daw ulit nakapunta ang daddy ko dito. At sa mahabang panahon, talaga daw napaganda at napalinis ito.
Sana all.
Habang naglalakad nga pala kami dito, kami nga pala yung nag-iisip na ng mga kakainin dito. At talagang food trip ito mamaya. Sa lahat nga pala naghihintay ng mga vlog namin na ganito, sana mas mapadalas kami makapag-vlog na ganito para ang inyong paghihintay ay hindi naman ganun katagal. Marami ka nga rin pala makikita na naka-costume dito. May nakakatawa at nakakatakot at may mga mascot din dito.
Bakit? Bakit? Ano kaya bakit? Bakit? Bakit, Sam?
Pagkatapos nga pala ng mahabang lakarin dito, sobrang daming kainan na makikita mo dito na halos lahat ay gusto mong kainin, pero hindi mo kakayanin ito sa sobrang dami mong pagpipilian. Kapag pumunta ka nga pala dito, kailangan mo magbaon ng maraming pera para naman yung mga gusto mong kainin ay makain mo dito. Kailangan mo nga rin pala kapag pumunta ka dito ay hindi ka mabusog, dahil kapag busog ka na at pumunta ka dito, panigurado hindi ka makakain ng ayos dito. At dahil nga medyo naula yung pagpunta namin dito, ay hindi kami masyado nakakain ng maraming pagkain dito sa kadahilan ng mahirap talaga kumain kapag umuulan.
Sab, kinakain ng isang buyan. Yan.
Ang dilis. Ngayon nga lang din ako nakakain ng inihaw ng dried pusit. At talaga na-enjoy ko talaga to. At talagang ito nga pala ay masarap. Mas marami nga pala talaga ako hindi kinakain kaysa sa mga kinakain ko. Kasi sa sobrang pihikan ko nga pala sa pagkain, ay lagi na lang ako napapagalitan ng aking daddy.
Ko.
Hindi nga lang pala pagkain na makikita mo dito, kundi napakagandang tanawin din. Na talagang masasabi mo na sulit talaga ang punta mo dito.
N.
O kay tagal din kita minahal. O kay tagal din kita minahal.
Kami nga pala pauwi na rin dito. At talaga sobrang nabusog kami at nag-enjoy dito. Kaya talagang babalik at babalik kami dito. At nung dumaan uli kami sa mga nananakot, ganito nga pala ang nangyari. Yun lang, paalam. Please like, follow, share. Thank you.